Unang Samuel, Unang Kabanata. May isang lalaki na taga Ramathaim Sofim sa lupaing maburol ng Ephraim, at ang pangalan niya Elkana na anak ni Jeroham, na anak ni Elihu, na anak ni Tohu, na anak ni Suph na Ephraimita. At siya ay may dalawang asawa, ang pangalan ng isa ay Ana, at ang pangalan ng isa ay Penina. At si Penina ay may mga anak, ngunit si Ana ay walang anak. At ang lalaking ito ay umaahon sa taon-taon mula sa kanyang bayan upang sumamba at maghain sa Panginoon ng mga hukbo sa Silo. At ang dalawang anak ni Eli na si Ofni at si Pineas, ng mga saserdote sa Panginoon, ay nangandoon. At pagka dumarating ang araw na si Elkana ay naghahain, ay kanyang binibigyan ng mga bahagi si Penina na kanyang asawa, at ang lahat ng kanyang mga anak na lalaki at babae. Ngunit si Ana ay binibigyan niya ng ibayong bahagi sapagkat minamahal niya si Ana, bagaman sinarhan ng Panginoon ang kanyang bahay bata. At minumungkahi siyang mainam ng kanyang kaagaw upang yamutin siya, sapagkat sinarhan ng Panginoon ang kanyang bahay bata. At gayon ang ginagawa niya sa taon-taon na pagka inaahon niya ang bahay ng Panginoon, ay minumungkahi niyang gayon ang isa. Kaya siya'y umiiyak at hindi kumakain. At sinabi ni Elkana na kanyang asawa sa kanya, "Ana, bakit ka umiiyak? At bakit hindi ka kumakain? At bakit nagdadalamhati ang iyong puso? Hindi ba ako mabuti sa iyo kaysa sa sampung anak?" Sa gayo'y bumangon si Ana pagkatapos makakain sila sa Silo at pagkatapos na sila makainom. Ngayon si Eli na saserdote ay nakaupo sa upuan niya sa siping ng haligi ng pintuan ng templo ng Panginoon. At siya'y nanalangin sa Panginoon ng buong panghihinagpis ng kaluluwa at tumangis na mainam. At siya'y nanata ng isang panata at nagsabi, "O Panginoon ng mga hukbo, kung tunay na iyong lilingunin ang pagkapighati ng iyong lingkod, at aalalahanin mo at hindi mo kalilimutan ang iyong lingkod, kundi iyong pagkakalooban ng iyong lingkod ng anak na lalaki, ay akin ngang ibibigay sa Panginoon sa lahat ng kaarawan ng kanyang buhay, at walang pang-ahit na daraan sa kanyang ulo." At nangyari habang siya nananatili ng pananalangin sa harap ng Panginoon, ay pinagmasdan ni Eli ang kanyang bibig. Siya nang nagsalita sa kanyang puso. Ang kanyang lamang mga labi ang gumagalaw, Ngunit ang kanyang tinig ay hindi naririnig, kaya't inakala ni Eli na siya'y lasing. At sinabi ni Eli sa kanya, "Hanggang kailan magiging lasing ka? Ihiwalay mo ang iyong alak sa iyo." At sumagot si Ana at nagsabi, "Hindi, Panginoon ko. Ako isang babae na may diwang mapanglaw. Hindi ako nakainom ng alak o inuming nakalalasing, kundi aking inihayag ang aking kaluluwa sa harap ng Panginoon. Huwag mong ibilang na babaeng hamak ang iyong lingkod, sapagkat sa kasaganaan ng aking daing at ng aking pagkaduwahagi ay nagsalita ako hanggang ngayon." Nang magkagayoy, sumagot si Eli at nagsabi, "Yumaon kang payapa, at ipagkaloob nawa sa iyo ng Diyos ng Israel ang iyong hiling na hinihingi mo sa Kanya." At sinabi niya, "Makasumpong nawa ang iyong lingkod ng biyaya sa iyong paningin." Sa gayon nagpatuloy ng kanyang lakad ang babae at kumain, at kanyang mukha'y hindi na malumbay. At sila'y bumangon maaga ng kinaumagahan at sumamba sa Panginoon, at bumalik at umuwi sa kanilang bahay sa Ramatha. At nakilala ni Elkana si Ana na kanyang asawa, at inalaala siya ng Panginoon. At nangyari nang sumapit ang panahon na si Ana ay naglihi at nanganak ng isang lalaki, at tinawag ang pangalan niya na Samuel. Na sinasabi, sapagkat aking hiningi siya sa Panginoon. At ang lalaking si Elkana at ang buong sambahayan niya ay nagsiahon upang maghandog sa Panginoon ng hain sa taon-taon at ganapin ang kanyang panata. Ngunit si Ana ay hindi umahon, sapagkat sinabi niya sa kanyang asawa, "Hindi ako aahon hanggang sa ang bata ay mahiwalay sa suso, at kung magkagayoy aking dadalhin siya upang siya ipakita sa harap ng Panginoon at tumahan doon magpakailanman." At sinabi ni Elkana na kanyang asawa sa kanya, "Gawin mo ang inakala mong mabuti. Maghintay ka hanggang sa maihiwalay mo siya sa suso. Pagtibayin lamang ng Panginoon ang kanyang salita." Sa gayon naghintay ang babae at pinasuso ang kanyang anak hanggang sa naihiwalay niya sa suso. At nang kanyang maihiwalay na sa suso, ay kanyang iniahon na may dala na siyang tatlong guyang lalaki, at isang epang harina at isang sisidlang balat ng alak, at dinala niya sa bahay ng Panginoon sa Silo, at ang anak ay sanggol. At kanilang pinatay ang guyang lalaki, at dinala ang bata kay Eli.
At sinabi niya, O Panginoon ko, alang-alay sa buhay ng iyong kaluluwa, Panginoon ko. Ako ang babaeng tumayo sa siping mo rito na nanalangin sa Panginoon. Dahil sa batang ito ako nanalangin, at pinagkaloob sa akin ng Panginoon ang aking hiling na aking hiningi sa Kanya. Kaya't aking ipinagkakaloob naman sa Panginoon habang siya ay nabubuhay, ay ipinagkakaloob ko siya sa Panginoon. At siya ay sumamba sa Panginoon doon.